Hi guys! Welcome back again to my channel. So for today's video guys, this is a day in my life here sa probinsya. Maligo tayo dito sa bukal. Oh, sobrang lamig.
Baba mo siya.
Oy, Tarzan ka nga.
Meron tayong shampoo. Ganyan, kukuha ka na ng tubig. Pwede kang umupo ng paganyan. Woo!
Anghang to, maanghang.
Ang sarap guys, ang lamig ng tubig.
Wala na. Wala na oh.
Hala, dito ka muna. Harap ka muna.
Yan, mag-shampoo tayo. Be, kunin mo yung camera, tapos ipakita mo yung balon. Ganyan yun. Habang naka-video siya. Guys, pakita ko sa inyo yung balon. Ayan,
Tumayo ka muna.
ayusin mo naman. Ayan yung balon guys. So, ayan. Ito yung balon.
Kita.
Yan tayo kukuha ng tubig. Tapos, bubuhos natin.
Tuloy ako, huwag ka muna magkulit.
Ganyan.
Hands up, hands up, hands up.
Lamig. Ilayo mo konti.
Gawa akong cameraman.
Di ba? Ganyan lang maligo sa ano.
Oh, ano? Papalag ba kayo dyan?
Bukal.
Ayusin mo muna. Oh, sino papalag dyan?
Kaso, mahiya ka naman, man.
Tingnan sa bandig te.
<laughs>
Mag-ano na tayo? Keratin. Siyempre, ingat lang kasi baka madulas tayo.
Dito ka.
At baka malagyan
Madapa.
ng tubig yung ating ano. Wala, may sasakyan doy. Jaya, Jaya, yun na, yun na. Kunin mo.
Nakita din.
Bading, bading, bading. Tanggalin mo yan. Yun. Para magpagurungan. Isa man. Wag, wag. Kikita ko. Titit.
Tanggal kasi kita tutol mo. Sige.
Ayan guys. Tingin ko pwede na yan. <laughs> Liligitin natin yung kalat natin.
Lagay mo dito. Para maklaka.
Ayan. Tapos, maglalakad tayo ngayon ng basa. Ganyan ang gawain ng mga pangyan. Nakagaya ko. Ayan. Naka 4 minutes lang pala tayo. Kita niyo ba? Mag-ano na tayo? Maglalakad na tayo pabalik sa bahay. So, ayun yung bukal guys. So, mukha siyang madumi pero malinis naman siya.
Ayun na, ayun na.
Thank you guys for watching. That's all for today's video. Bye!